First Law of Thermodynamics.
Ayon sa batas na ito, hindi kailanman makakalikha ng energy mula sa wala. Hindi kailanman bastang susulpot na lamang ang isang energy. Ayon din sa batas na ito, hinding-hindi rin kailanman maglalaho ang energy na parang bula. Ang tanging pwedeng mangyari sa energy ay lumipat lamang mula sa isang bagay patungo sa ibang bagay o kaya ay magbagong anyo. Kunyari ay mayroon tayong isang isolated system. Ang isolated system ay ang loob ng isang boundary kung saan hindi nakakalabas o nakakapasok ang energy at matter. Ang energy na nasa loob ay hindi kailanman madadagdagan o mababawasan, dahil nga hindi kailanman bastang susulpot o maglalaho ang energy. Maraming gustong lumikha ng enerhiya nang walang pinagkukunan o walang gastos. O sa ibang pagkakasabi, isang libreng enerhiya. At may ilan na nagtatangkang imbentuhin ang isang makina na kayang mag-produce ng enerhiya nang walang kinakailangang input. Gayunpaman, hanggang sa ngayon, walang sino mang nakakagawa ng libreng enerhiya.